First P M S po namin for today's video, guys. Nandito po kami sa daan na pataas. Sobrang uphill po nito. Hindi ko talaga alam kung anong tawag dito sa lugar na to. Gamit po namin si Baby Kiat-Kiat. Nakadrive ko manual. Nakadrive po kami.
Ay.
Ayan, kasama ko po yung pogi kong asawa. Eh, sobrang uphill po nito guys kasi bundok po to na ginawang, na ginawa.
Yun, pakita mo yung view eh.
Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo yung daanan, ano, overlooking, yan, diba? Mas, mas mataas pa to sa Baguio naman.
Hindi, mataas ang Baguio.
Hindi, itong daan na pa ganun. Pataas na yun. Eh, kasi pinakamataas dito eh.
Mas mataas pa rin sa Baguio sa may Kennon Road. Pero kung sa Ken, sa Kennon Road ah.
Ayan guys, nakita niyo yung bundok.
Eh, mataas pa rin.
Ayan.
Pakita mo yung view eh.
Ayan, ayan. Ay, marami, marami pong kapihan dito. Ayan. Ah, diba? Ayan, ayan, bundok oh.
Ah.
Ayan, oh.
Ah.
Ayan, oh. Ayan, oh. Guys, ayan, oh. Oh, diba? Pababa na po kami. Ito naman po pababa. Dahan-dahan. Ayan, pababa po kami. Ito naman po pababa. First P M S po namin for today. Nakaano po kami, five hundred plus for a month. Di ba one K ang ano? Ayan, mga pera. Hi guys. Bye.
Hmm.
And we're here na nga. So, since first P M S lang, alam namin na check up lang.
Service center.
So, kakain muna kami kasi sobrang aga namin dito. Nagugutom na kami.
Tay-tay!
Nandito na po kami ngayon sa Suzuki. Tapos na kuma-, tapos na kumain. Mahal. Tapos na kumain. So, ayun na nga mga Fernie, bumalik na kami after namin kumain. Sobrang bilis lang talaga namin kumain, sa karinderya lang kami dun sa likod. So, after nun, ayan, sabi, uh, konting kembot na lang, tas tapos na. So, ire-ready na yung gate pass. Guys, uh, pauwi na kami, galing kami P M S. Ito, okay naman daw kami. <laughs> Kami pala, kami pala yung P M S.
Okay naman daw kami.
Okay naman daw si Kiat-Kiat. Sa susunod daw, pauusukan. Tapos,
Hindi, hindi na pa usukan. Hindi na kailangan.
tapos yung sa ilalim, nine eighty.
nine fifty? Oo, hindi.
Tapos, kailangan daw ng ano, ng hose, yung aircon sa ilalim. Tapos, Ano daw yung replacement, mahal? Change oil?
Oo, oh, yun lang. Change oil.
Change oil. Tapos pwede raw siyang sagad five months. So, ayan na mga beshi. Franny, love you all, mama. Chirp, chirp! Thank you for watching. Love you all, mama. Chirp, chirp!